Ayan, try natin yung ano. Pinanood lang natin to kasi hanap tayo ng kung paano itaboy yung mga
Baby. Effective daw to eh.
pusa. Effective ba yan?
Oh. Aray!
Para
Ano ba, baby?
hindi na taihan yung harapan ng ano.
Wait lang! Napaka ano mo naman, baby. Nagmamadali ka eh. Kulang man yan eh. Dapat medyo anong ilang piraso.
Kaya maghanap pa ako.
Ilang bote, mga apat, tatlo.
Tayo ng mga bote. Ito may bote tayo nakita. Isa. Ang dami ditong pusa oh. Ito may dalawang pusa. Oh. Ang galing. May pusa na kaaway, huwag ka nang lumapit. Kukunin ko lang yung bote. Nag-aaway oh. Ito. Nyam, nyam, nyam. Ah, nyam, nyam. Ano kaya pinag-awayan nila dyan?
Unan.
<laughs>
Unan, pinag-aawayan nila, unan.
Yung unan pala, nag-aawayan. Oh, naka kuha na akong dalawa. Ah, let's go. Oh, tubig, tubig. Ako na, kay dirty pa to.
Gusto mo mawala?
Oh. Hugasan mo. Okay.
Papa hirap.
Pusa. Oh, dito. Tubig, tubig. Pusa. Daming pusa.
Jump it.
Gabi na.
Gabi na tayo. Gabi na.
Akyat, pati sa sarado. Akyat muna, bago sarado. Iwan ka dito pag dinaanan ka nung...
Heart eyes?
Oh, sige, go, get some.
No, it's my wings have it. This can fly. Dad?
Yeah.
Yes, I can flashlight.
Ito na, kay baby dyan natin si Mimi.
Ang bata ka, ha? Layas ng layas. Sinabi nang huwag nang lalabas eh. Gusto mo mawala ka, anak. Gaya ng una.
Oh, mayroon na.
Huh?
Isa.
Hmm?
Pa, hugasan mo mabuti yan eh. Huwag mo na, hindi. Huwag.
Balik ko, Dad?
Hindi.
Doon baga?
Pero nga na muna ko ng gunting mo dyan, Ken.
Huwag mo i-ano yan. Dito na.
Doon.
Gunting, Ken. Dito, iabot mo.
Natin. Yeah.
Ah.
Mamaya biglang mabuhos yun.
Itapat mo lang doon sa, tayo mo lang doon sa ano,
Sa kantuhan.
kantuhan.
Dada ka just babuli. Dada ka babuli.
Kahit sa aso pala to, pwede. Aso't pusa.
Higpitan mo.
Higpit na yun. Aso't pusa.
Aso pusa.
Dali mo dun.
Oh.
Nagbibidyo ako eh. Hindi dyan.
Hoy, hindi yan.
Hindi dyan.
<laughs> Sa excited mo, mali naman yung pinupuntahan mo.
Sa baba. Dito. Dito sa baba. Dali.
Baba na tayo. Baba na. Hey! Hey! We got
Oh, mayroon na nga kagad oh.
Meron na naman. Yan lang siguro sa ibaba isa. Dito.
Baba isa. Walang.
Dito, isa.
Hindi ka na lang sa... Yan, dito.
Dito siya.
Doon na lang sa isa, yung isa.
Yan.
Doon sa dulo.
Eh, dito na, dito, dito na ako.
Sa gilid.
Sa gilid na.
<laughs> Tingnan natin to.
Sa gilid. Yan.
Alis ka dyan.
Ha? Lang po. Yan. Mamaya, kaso mamaya, pakunin ng ano eh.
Nakakala mo.
Kunin. Mamaya, kunin ng Mimi.
Akit na doon, akit na, dali.
Baho.
Oh, meron na kaagad oh. Kalilinis lang. Ito na ilagay para hindi makita. So, start ngayon, tingnan ko kung mga isang linggo kung may tatae pa na pusa.